Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang.
Good morning and welcome sa aking YouTube channel. At dito nga ay talaga nga nakaranas na ng paghihirap dito nga sa correctional itong mga kaibigan ni Tanggol, at pinakamasakit at pinakamalupit ang naranasan dito ni Tanggol dahil hindi lang bugbog, kinuryente pa siya dito nga ni Warden dahil ito nga ang utos ni Olga. Sinunod nga nila ang kagustuhan ni Olgang mangyari sa grupo nitong ngang si Tanggol dahil nga sa laki ng pera at sa laki ng offer na ibabayad nga dito ni Olga dahil inoperan sila ng 3 milyong piso para nga bugbugin at pahirapan ito ngang grupo ni Tanggol sa loob ng correctional na kung saan naman na itong si Warden nga, ang sabi niya nga dito ay ako ang magpapahirap sa buhay mo, ako ang magbibigay ng kalbaryo dito sa iyo sa loob ng correctional, kung kaya't patuloy siyang sinasaktan at kinukuryente nga itong si Warden. At ano kaya ang gagawin dito ni Ramon once na malaman niya nga na yung kanyang anak na nakakulong nga doon sa may correctional na si Tanggol ay pinahirapan na nga nitong si Warden na dati niyang kaibigan, kung kaya tayo maiisipan nga ditong ni Ramon na tawagan nga itong si Warden at pagsabihan na itigil na ang pagmamalupit at pagpapasakit na ginagawa nila dito nga kay Tanggol na kanyang anak. At dito naman ay ito nga si Olga ay meron na naman muling pasabog sa kasal nga nitong si Ramon dahil nagtanim nga siya ng bomba na kung saan nga ay makikita at napapansin ni Ramon na dun sa kanyang event ng kanyang kasal ay meron nga isang bomba, kaya't sabi niya may bomba kaya nagtakbuhan ang lahat at nagkagulo. Matuklasan kaya or malaman kaya nitong si Ramon na si Olga ang siyang may kagagawan at siya ang mastermind sa lahat-lahat ng mga nangyayari simula kay Tanggol at sa kanyang kasal? Ano kaya ang hagupit na ganti ang gagawin dito ni Ramon para kay Olga once na malaman niya ang lahat ng katarantaduhan at kalokohang pinaggagawa nitong si Olga simula sa kanyang anak at sa kanyang kasal? And guys, ito po ang ating pakaabangan dito nga sa FPJ, ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, pakisubscribe na lamang po ng aking channel. Paki-like and share din po para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless, and bye-bye!